Nag, nadukot na sila ng janitor. Ano?
Na, game. Game na yan.
Bakit ito boy?
Game na ba yan? Game na.
Ano? Ah, mga kasama ko. Yan, dinudukot na ng janitor. Lumabas na.
Hirap dukutin.
Mahirap daw dukutin.
Ang dami!
Dami nga.
Ang dami!
Abangan ko dito.
Mga kakibol, ito po.
Yan.
Ating po munting huntingin itong mga janitor at munting ang dami po talaga.
Yan. Yan o.
Ah, hirap dukutin. Oh, saan ba? Hindi nga mag, hindi nga magkaigi at masakit.
Diyan, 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 diyan. Putang ina, kakibol. <laughs>
Yun. Ano, ano, may inuli.
Nakawala, kakibol, nakawala.
Ay, nilalangan.
Ang dami nga.
Yan, nil ayun, guma, dumaan dito sa ano ko.
Ang dami na dyan, ang dami.
Nakasiksik.
Nandito sa may ano. Ang ulo hirap inahin.
Ayan, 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 may pumalit. Hindi kasi ah. Ano?
Para maka
Nasa ilalim?
ilalim. Nasa ilalim, idol. Hindi sa kamay ko.
Ano? Kasi yan. Ito, tinatakloban ko dito ng ano, ng yung butas ng pako. O, isa na nadukot dun sa ano. Ano?
Nako mo? Di ka sa hyper.
Kasi yan. Pilitin mo, idol. Ah, na, ano to, sa loob ng kawayan. O, o, huli?
Idol, di ba? Kuha.
Hindi mo mahuli?
Hirap ano? Masakit na yung ano?
Ay, naku, hindi nila nahuli yung janitor. Nasa ilalim doon, hindi doon nila mahila at gawa ng nakaipit na sa bato.
Ayaw, magbawas.
Yan. Ah, idol, nakahuli siya. Idol! Idol Kibol, pakita mo nga.
Yan po yung tinutukoy na janitor.
Ay, mga kaidol.
Nasalot sa lipunan.
Ito po yung janitor sa munting hangit-hangitan.
Yan mga kabol, oh. Yan, nakuha yung janitor. Yan, lalapitan ko idol ah. Yan, yan mga kabol, ang nakuha namin janitor, oh. Yan. Yan.
Yung mukha. <laughs> Mukha natin janitor.
Yan mga kabol.
Wag, mga kaidol yan.
Yan, mabato. Yan. Yan.
Uy, kuha!
Yo, mga kabol, oh. Grabe. Lalim mo. Lalim mga kabol.
Uy kami.
Lampas tao kung si Dagon.
Ayan, oh. Oh! Ano to? Yan. Ano? Ano nila?
Ay, dito lang mga
Alaki mga kibol ang palos. Nandito mga kibol. Palos. Yan. Yan. Hindi nang kanilang batot. Ito yan, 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 yan. Alaki ng palos mga kibol. Ano? Laki. Yan, ito na. Ito yung na, na, dinudukot na sa kabila. Ikutan mo dyan. Ayan o, mga kibol, oh, mga kasama ko. Yan.
mga kibol, talagang hindi natin ito inaasahan itong ganito makakuha natin palos.
Dinudukot na. Yan. Yan, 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 yan. Yan, mga kibol, mahuli ng palos. Ang laki.
So, mga kibol, hindi namin ito
Idol!
Ay, malaki, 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 malaki ba, malaki.
inaasahan.
Idol, malaki!
Sige, ma mahuli din natin yan. Dinudukot na mga kibol sa ilalim.
Dukot nila. Ay, mga kibol, pala yung meron. Dito mga kibol, meron to dito.
Meron, meron.
Dito, dito mga kibol, ang laki dito.
Lalim.
Palos, nandiyan sa lubungin mo, tol.
Janitor na wakan ko ah.
Ha?
Janitor, lalim lang.
Butasan, abangan mo dyan ha. Bubutasan ko dito. Dito butasan natin.
Ito sa
Ay, mga kibol. Nukay na yung isa. Salubungin mo dyan, tol. Kasama ko.
Sabi oh, dito.
Wala nga, narang ko na nga ng bato ko lang kapa eh. Ako nahirap dyan.
Yan.
Mm.
Ay, laki palos. Diyan, diyan, diyan. Dukuti, dukuti. Nandito ako. Ayun, ayun. Ayan.
Yun, meron na, meron.
Ayan, diyan, diyan.
Meron na, meron. Ayan, bumusan ko lang.
Yan. Ang laki daw, laki, laki. Yun, oh. Yun. Yan, oh. Oh.
Ilaw lang na ang banana.
Ah, ah putang na. Eh, hirap abutin.
Meron na po. Kasi napunta dito, tol. Napunta sa atin.
Napunta dyan?
Oo, oo. Hindi na siguro.
Eh. Yan. Ah, grabe mga kibol. Lalim ng butas. Lalim ng butas. Ano, kasama ko. Oh. Aba, dukot eh, ano? Dukot mo? Abot mo?
Abot, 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 ab abot mga ito.
Isa din vlogger yan.
Oh,
Hindi nga lusot.
Yun.
mga kibol.
Nandiyan, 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 papunta dyan. Ayan oh.
Ang dami. Ay, gago ko. Ang dami.
Wala, wala malulusutan dito.
Ang dami. Hindi pala.